Apo.
Lalaki o babae?
Ayan po sila dumadating na.
Lalaki. Lalaki siyempre. Lalaki. Aba yung baba.
Binili mo yan?
Alin?
Yan, ano ah? Binili mo?
Ano? Ano ito? Naligo.
Dito John, yung mga binibili lang sa hospital.
Ako naligo.
Alin?
Naligo ako, naligo, naligo.
Ano, binabanas na.
Ito po ang aking apo.
Apong gwapo.
Na wapo-wapo. Iyan. Apo-apo. Bayan naman yung apo kong dalawa na po ang apo ko. Isa po 6, 10 years old at saka 4 months.
Maganda.
Ano, ba't yung ulan dito? Dito.
Hindi uling.
Dito. Ha?
Hindi uling yan. Tantawa ang lula. Ito. Ulo sa tuhod yun.
Wala, wala pa. Yung mga parcel ko kaya?
Ano na eh.
Harap na dilat kay pipicturan ko.
Picture baka, di ba?